Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang naglalakihang balita ngayong gabing ito, ay makakausap po natin sa pamamagitan ng ating linya ng komunikasyon si Assistant Majority Leader at Zambales Congressman mula ho dyan sa unang distrito ng Zambales, si Congressman Jefferson J. Khonghun. Magandang uh, gabi po sa inyo. Welcome sa Bombo Radyo Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Jamito po ito. With me, si Bombo Victor Liantino. Unang-una, Congressman, direktahan tanong, ano na ho so far ang natuklasan ng Kamara at uh, ng inyong lupon na kinabibilangan ukol doon sa certain uh, Mary Grace Piattos na hinahanap uh, dahil uh, siya pala yung mga nakapirma sa ilang mga dokumento na sinisiyasat ho dyan sa lower house?
At uh, talagang uh, yan nga po yung uh, ating tinutukoy ngayon uh, sa Blue Ribbon Committee uh, ng House of Representatives. Uh, kaya nga po tayo nagko-conduct ng hearing. Uh, isa po yan sa mga uh, tumanggap ng uh, pondo o ng pera galing sa Office of the Vice President. Uh, isa po yan sa mga nakapirma sa acknowledgement receipt at uh, nagngangalan nga pong Mary Grace Piattos, no? Uh, sa amin, ang paniwala po namin, ito pong uh, katauhan nito ay fictitious, no? Uh, pero ang sinasabi naman po ng uh, Office of the Vice President, eh, totoong tao ito. So para hindi na lang po tayo magtalo-talo, uh, nag-usap-usap na lang po yung mga uh, congressmen at nag-come up na nga po ng uh, one uh, na pabuya kung sino po ang makakapagturo o makapag- makapagbibigay ng impormasyon regarding po sa pagkatao ni Mary Grace Piattos.
Mm-mm. Okay, uh, related to that, ano po, uh, nagtap na ho ba tayo ng mga ahensya ng gobyerno para at least eh, makatulong ho sila dito sa paghahanap kay uh, certain uh, Piattos at uh, malaman kung ano ba yung talagang naging papel po niya at bakit malaki yung uh, bulk ng, uh, ng uh, pondo na nailaan po at uh, yan ay bahagi nga ng sinisiyasat dun sa pondo ng Office of the Vice President, Congressman.
Uh, kaya nga po nag- nag-check din po kami at wala rin nga po kami makita at ang paniwala nga din po namin, eh, fictitious tong name na ito. At uh, yun nga po, nakakalungkot nga lang at uh, sinasabi po kasi ng Office of the Vice President na totoo itong tao na ito. Pero ang paniniwala din namin, eh, fictitious ito at kung fictitious ito, eh malamang lahat din po na nakapirma sa acknowledgement receipt, no? At saka sa evidence of payment ng liquidation ng Office of the Vice President, eh pawang uh, hindi totoo at peke.
Okay, ang akin hong katandem dito na si Bombo Victor Liantino. Meron din hong mga katanungan, Bombo Vic?
Mm-hmm. Congressman, kung uh, mapapatunayan nga po na ito ay gawa-gawa lamang, well, ano po ang nakikita ninyong magiging konsekwensya nito?
Uh, actually, sa kadahilanan din na gusto, gusto na rin nating matapos, no, ang uh, committee hearing regarding sa confidential fund ng Office of the Vice President, no, at saka ng Department of Education. Uh, kaya nga po kami uh, nag-come up, no, ng ganyang klaseng uh, solusyon sa problemang kinakaharap natin. Dahil kailangan na rin po namin mag-submit ng uh, committee report uh, na kung saan ito eh isasubmit namin sa plenaryo at uh, para aprobahan din ng mga kasama nating congressmen. Kasama na rin po dito yung pagbabalangkas uh, ng batas, no, para hindi na po maulit yung ganitong klaseng pang-aabuso. At masiguro natin na may, na may mga safeguards na mangyayari uh, ukol sa paggamit ng confidential fund. Dahil sa ngayon po, uh, ang nangangalaga o ang tumitingin kung tama ba o wasto ang paggamit ng pondo ng confidential fund eh ang uh, Commission on Audit. Ang problema, ang Commission, Commission, on, Commission on Audit ngayon eh parang mere compliance na lang yung kanilang ginagawa. Uh, dahil uh, parang ministerial na lang yung kanilang tungkulin, lalong-lalo na sa pagbabantay ng paggamit ng confidential fund.
Congressman, update na lamang po doon naman sa issue nito hong uh, Chief of Staff nga nito si Vice President Sara Duterte na nagtungo umano sa Estados Unidos habang uh, dinidinig nga itong issue naman sa pondo ng opisina ng Pangalawang Pangulo.
Si Zuleika Lopez ay ang uh, Chief of Staff, no, ng ating Vice President at uh, nung ating sinubpina nga siya sa ating komite, sa komite na kinabibilangan natin, eh nagpunta nga ito ng Amerika, no? At uh, nag-travel nga siya papuntang U S at ang balita natin, nakabalik na galing Amerika noong November fourteen. So, uh, ina-expect natin na magpapakita na ito sa hearing ng uh, Blue Ribbon Committee sa Miyerkules para makapagpaliwanag kung paano ginamit, no, ang confidential fund ng O V P, one hundred twenty-five million in eleven days.
Mm-hmm. Well, Congressman, well, agresibo man itong uh, komite ng uh, mababang kapulungan ng Kongreso. Well, pero paano po kung hindi talaga mahanap itong o haharap itong si Attorney Lopez?
Um, pag hindi humarap si uh, Zuleika Lopez, no, uh, mapipilitan ng House of Re- mapipilitan ng komite ng Blue Ribbon na i-contempt siya dahil hindi naman tayo papayag na uh, babastusin na lang nila yung ano, no, yung komite at magiging bad precedent ito, lalong-lalo na sa Kongreso. So mapipilitan tayo mag-issue ng uh, contempt order na kung saan uh, aatasan natin yung ating mga law enforcer para uh, dalhin siya sa komite, no, para at least uh, humarap sa.
Mm. Okay. Well, just last point, uh, Congressman, ano, uh, kailan ho ba yung uh, susunod na pagdinig kung meron pa related ho dito sa ating pinag-uusapan, itong uh, uh, kaakibat ho yung uh, paghimay sa pondo ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo at uh, para sa kabatiran na rin ng ating ho mga taga-subaybay?
Meron tayong uh, nakaschedule na committee hearing sa Miyerkules, uh, November twenty, no? Uh, at uh, inaasahan nga natin na yung mga pinatawag nating tao is umattend, no? Katulad ng uh, Special Disbursing Officer na si Gina Acosta, na kung saan siya yung uh, namahala sa pagbabayad, no? At pag-disburse ng one hundred twenty-five million in eleven days. So, uh, isa rin siya sa uh, hindi dumadalo at na-isyuhan na nga ng contempt order na kung saan na inaatasan na natin yung uh, ang iba't ibang ahensya ng uh, pamahalaan, ng gobyerno, na dalhin siya sa komite upang mag-report.
I see. Mm-hmm. Kami ho'y patuloy na makikibalita, lalo't uh, bukas pala ay may mga aktibidad pa hinggil po dito. So maraming salamat, Congressman, at uh, kami ho'y muling uh, makikipag-ugnayan sa inyong tanggapan para ho sa mga development hinggil dito. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Assistant Majority Leader at Zambales First District Congressman Jefferson J. Khonghun, kaugnay naman ng mga development da, dyan sa mga usapin na may kinalaman ho, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa usapin ukol naman uh, dun sa issue ng uh, pondo ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo. Very controversial, mga kabombo, at bukas din ang Bombo Radyo Philippines para naman sa panig ng tanggapan nitong si Vice President Sara Duterte para sa anumang paliwanag hinggil ho dun sa mga alegasyon at iba pang mga usaping ipinupukol naman mula sa panig ng Kamara de Representantes uh, na mainit pa rin uh, tinatalakay ano ho, mga kabombo, mga ka-Star Nation, lalo't ito ay uh, sensitibong paksa yung issue ng umano'y katiwalian sa paggamit ng pondo ng ating pamahalaan.